Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinalagan ang banta ni VP Sara sa kanyang buhay. VP Sara ay giniit na maliciously taken out of logical context ang kanyang pahayag tungkol sa Pangulo. Presyo ng gasolina at diesel tataas ng higit 1 pesos kada litro simula bukas November 26.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Binasag na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang katahimikan at pinalagan ang banta sa kanya ni Vice President Sara Duterte. Sa inilabas nitong video statement ngayong araw, sinabi ng Pangulo na hindi niya pinapalampas sa mga kriminal na pagtatangka tulad na lamang ng bantang pagpapapatay sa kanya kay First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez.
Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan.
Dagdag pa ng Pangulo na kung diretsahang sinagot lamang ni VP Sara ang mga isyu laban sa kanya ay hindi na sana hahantong pa sa ganitong sitwasyon.
Hindi na sana hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo.
Giit pa ni PBBM na hindi niya hahayaang magtagumpay ang hangarin ng kanyang mga kalaban na hatakin ang bansa bunsod lamang ng pamumulitika. Buwelta pa ng Pangulo sa kanyang mga kalaban na igalang ang proseso, sundin ang batas at isakatuparan ang mandato na ipinagkatiwala sa kanila ng mga Pilipino. Matapos ang umano'y pagbabanta ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay bineltahan naman nito ang National Security Council o NSC. Ito ay matapos maglabas ng pahayag si National Security Advisor Eduardo Año na itinuturing nilang isang national security issue ang lahat ng banta laban kay PBBM. Ayon sa NSC, ang mga binitawang banta ni VP Sara kina PBBM, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez ay isa umanong seryosong issue na dapat bigyan ng pansin. Bumuelta naman si Duterte sa NSC at kwinestyon nito kung bakit hindi umano siya iniimbitahan sa council meeting kahit na siya ay mismong miyembro ng Security Council. Dagdag pa ni VP Sara na maliciously taken out of logical context as a national security concern ang kanyang naging pahayag dahil din sa umano'y pagbabanta sa kanyang buhay. Hinimok din nito ang NSC na idagdag sa kanilang agenda at pagtuunan din ng pansin ng umano'y mga pagbabanta sa kanya at sa mga OVP personnel.
Mas mataas na presyo ang ipatutupad sa mga produktong petrolyo ngayong huling linggo ng Nobyembre. Sa magkakahiwalay na abiso ng oil companies, madaragdagan ng 1.15 pesos ang presyo ng kada litro ng gasolina, 1.10 pesos naman ang dagdag sa kada litro ng diesel, habang 0.80 peso per liter ang itataas ng presyo ng kerosene. Epektibo ang bagong presyo bukas, November 26, 6 a.m. sa lahat ng oil firms maliban sa Clean Fuel na magtataas pasado alas 4 ng hapon ng parehong araw. Una nang sinabi ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau o DOE-OIMB ang posibleng pagtaas ng halaga ng langis dahil sa tensyon sa Russia at maaaring pagsara ng mga planta sa nasabing bansa, gayon din ang kawalan ng oil production sa Norway. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.